So ito mga, so papasok na tayo ng Marikina. Oh, sobrang traffic siyempre. At ito medyo traffic siguro sa Marikina naman today. Hindi ko alam, hindi ko masasabi. Ay, ilang minuto na lang. So doon na tayo sa pupuntahan natin mga kamoto. Nakakapagod. Sobrang traffic, alright? <laughs> Ay, ngayon ko lang na-realize na sobrang traffic sa Parañaque at sa Bicutan. Sana hindi na maulit yung mamaya, syempre. Siguro maaga na lang kami alis ng Marikina, pabalik na ang Cavite, yung sundo natin. At dahil nakakapagod talaga bumiyahe, sobrang layo. <laughs> Nanibago talaga ako kasi ang gamit natin lagi si Maxi. Tapos ngayon lang nagamit si ano, sa pangalan nito si Junior, si Smash 115 natin. <laughs> Ano naman. Then, oh, teka lang, tingnan natin, dadaanan natin dito. At saka Robinson, Marikina City. Okay, dito tayo. Teka lang. Ito, SM Marikina, Antipolo, Riverbank. Okay, dito tayo sa Riverbank. Dadaan, no? Nakalimutan ko na yung dadaanan. <laughs> Ay, Diyos mio, Marimar, Maria Joseph, talaga. No? Makakalimutin na tayo mga kamoto. So anyway, dito tayo sa Riverbank. Medyo magpapahinga muna tayo. Kunti, no? Konting-konti lang mga kamoto. Paninigarilyo muna ako kasi pagod na pagod na ako. Gusto ko uminom ng tubig, kaso hindi natin dala yung Aqua Plus natin, no? Hindi natin nadala si Aqua Plus, baka naman. Joke. <laughs> So, yes, talaga naman, buhay. Ah, salamat, medyo hindi siya mainit at saka makulimlim na makulimlim lang. Right? Woohoo! Yo, no? Riverbank, SM Marikina. Sila. Let's go! Diba? Kahit luma na si Junior na, lumalaban pa yung sa biyahe ng malalayo, no? Kulang lang talaga sa, alam niyo na, pag tumatanda ang motor, kailangan din natin buksan ang loob ng makina. Totoo yan. 100%. 100%. <laughs> Oh, wala nagbibinta rito. Akala ko mayroon pa. So yun, wala na pala nagbibinta rito. Ah, ayun oh, dito na tayo sa Marikina, oh. Oh, nice, nice.
You know? Sana all talaga. Nakarating tayo na hindi inabutan ng ulan. <laughs> Alright? Ano? Riverbank na pala tayo. Then, kita-kits na lang sa pupunta natin bahay pag nandun na tayo sa bahay nila. Alright? You know, always drive safe, lagi kong sinasabi sa inyo. Peace out. Check, check, check. So, what's up, what's up mga kamoto, no? So, dito na tayo sa Marikina ngayon. At meron nangyari na hindi ko alam yung daanan. <laughs> Kasi yung dinadaanan ko dun sa barangka, sarado, close road. Eh ngayon, napadaan ako rito kung hindi ko nga alam kung saan barangay ito mga kamoto. So anyway, ito siguro ang truck na to is papuntang Tumana. <laughs> Siguro lang ah. Papuntang Tumana to. <laughs> Susundin ko na lang siyempre kung saan papunta to. Anyway, hindi ko rin masyadong kabisado dito. At hindi ko kabisado daan na to. Kaya lang naman ako nakadaan dito, eh, magtatanong kasi wala din akong load. Diyos mio, Marimar. Ay, naku buhay oh. So, yan, magtatanong-tanong na lang ako siguro dito. Kung saan, no? Kahit hindi ko rin alam kasi kung anong barangay, anong street to. Kahit hindi naman ako dito, taga rito. <laughs> Ah, Diyos mio, bakit ganon, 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 ganon. Malaki kasi itong Marikina na to eh. Kasi nasanay ako dun sa daanan ng Batasan, tapos yung dito, dun sa Barangka, no? Kasi ayun ang pinakamabilis na daan, kumbaga bypass road. <laughs> Galing, bypass road, no? Kaya ito, magtatanong tayo ulit dito pagdating ng crossing. At syempre baka alam ko na siguro to, no? Sana alam ko na. Malaki yung malayo inikot natin, ah, mga kamoto. Hindi ko alam kung saan inikot ko doon, ah. Sobrang layo, di ko rin talaga alam to. Ayan, oh. Today is today. Hindi ko alam kung saan parte to. Okay. Boss, saan yung ano, papuntang Tumana? Oo. Kaliwa dito. Ah, okay. Sige, salamat. Ah, yes. Thank you. Shout out, shout out, sir, no? Kakanan na. Kakanan tayo. Ito yung highway. Traffic. Grabe.
Oo nga eh. <laughs> Kanan, kanan, kanan tayo. Kanan. So, ito. Susundin natin to. Eh, hindi ko alam kung saan papunta to. Okay. Dulo ng Petron. Baka doon sa kabila to mga kamoto. Puregold Concepcion na to eh. Ay nako, hirap talaga magtanong. Hindi natin kabisado. Shit. Hahanapin natin yan mga kamoto. Eh, mali ito. Sa kabila siguro yung kaliwa ako dito mga kamoto. Alright, no? So, mali yung daanan natin dito. Dapat doon sa kabila, no? Right, let's go, let's go. Sabi ko na nga ba? <laughs> Doon nga, tama yung daanan natin today. Yung tingin kinaliwa sa akin. Ba't kasi ako kumanan? Ang pagkakaintindi ko kasi is kaliwa. <laughs> Right? <laughs> Ay nako, buhay talaga. Hindi natin kabisado. <laughs> Kailangan natin magtanong kasi wala naman akong load. Ayun, okay. Okay, okay. Nakita ko na. KFC pala to eh. So, tama yung sinabi ni boss, no? No, maraming salamat, no? Tamang-tama din pala yung sinabi ni boss sa akin. Hindi rin ako nagkamali. It's goods na goods. Yun, nakita ko na yung Petron. Tama, alam ko na. Alam ko na this. <laughs> Pag dito, kabisado ko na rin dito mga kamoto. Ay, nako, nako. Pag bata talaga ay tumatanda na. Ayun. So, buti na lang yung mga pinagtanungan natin, mababait, no? Shoutout sa mga pinagtanungan ko kasi wala akong load. <laughs> Wala tayong pang-map. Nasanay na tayo sa for cellphone, yan. Yan tuloy, napatanong na, nagtanong na rin ako kasi wala tayong load. Pero goods lang, mga pinagtanungan natin din, tama din yung mga sinabi nila. At wala akong masasabi. Maraming salamat and big shoutout nga pala sa inyong lahat, no, sa mga pinagtanong-tanungan ko, no, mula enforcer at sa mga taong naka-rider na kagaya ko. Yan. Pinagtanungan ko, at dyan ako nagtanong sa kanila. Then, tama naman yung tinuro nila sa akin. Alam mo, kung di lang tama, ako lang mali. Kasi hindi ko sinunod. Nagkamali lang, hindi ko lang siguro naintindihan yung ano nila, yung instruction nila sa akin, no. Napakamalas ko talaga, oh. Ay, Diyos mio marimar. <laughs> Ay, nako. So, yan, anyway. Dito na tayo sa Tumana. Malapit na malapit na malapit na tayo. Siyempre, konting kimbot-kimbot na lang.
At makakarating na rin tayo ng bahay, no? So, kasi talagang sobrang traffic. At ito, yung mga enforcer na mga mabait. <laughs> Siyempre naka-duty ang mga yan, tsaka mabait sila ngayon. Kasi alam mo, kung bakit hindi mainit, no? Kaya goods na goods para sa kanila. At siyempre sa mga rider, yung mga ibang rider na ayaw din sa sobrang init. Alam niyo naman, baka ma-stroke tayo magdala-dala ng mga tubig dyan, no? Huwag kalimutan, di kagaya ko na wala akong dalang tubig. <laughs> Ay, naku naman. Oops, dito na tayo today. Jesus. Okay. So yan, no, dito na tayo sa pupunta nating bahay. Alright. Ang tagal mo, kuya. Ah, yun, oh. Dami palang mabili dito, ah. And anyway mga kamoto, sobrang lapit na natin, no? So ayan, no. So yan mga kamoto, dito na rin tayo sa pupunta natin bahay today. At susundin, no. So hanggang dito na ang vlog natin today, no. So maraming salamat sa mga pinagtanungan ko, no. Big shout out sa inyo lahat. Always drive safe mga kamoto. Peace out.